Picture this, mga besh. It's raining hard, traffic everywhere, and your kapitbahay knocks on your gate.
Manong, pwede bang magstay muna kami tonight? Mataas kasi ang baha sa amin at wala kaming matuluan, kawawa si baby.
And you reason agad with matching lights out.
Nako, sorry. Yung sister ni Missus gamit ang kwarto. Subukan mo kay paring Badong.
Pero alam mo namang nagsisinungaling ka.
Kolokoy ka pala!
Kasi ganyan din naman ang ginawa ng mga taga-Bethlehem. Si Mary, buntis na nga. Si Joseph, pagod na pagod. Pero lahat ng pintuan, sarado. Walang nagbigay ng bubong. Alam mo ba ang twists? Yung tinanggihan nilang mag-asawa, dun pala manggagaling ang tagapagligtas. Kaya next time pag may kumatok sa puso mo, kaibigan, kapatid, kapitbahay, subukan mong tumulong. Kolokoy, masaya si Jesus kapag relate siya sa kwento mo. Please like, follow, and share kung nagustuhan mo. Bye!